Gamot ako.
Purihin ang Panginoon. Tanghalian time, bigay ng ating Panginoon Diyos ayon sa Mateo six nine.
Di pa man kami nakakapagpahinga, inilapit na sa amin ang isang bata.
Ganito kayo manalangin, sabi ni Jesus, Ama namin nasa langit ka.
Nabuhusan ng bagong kulong tubig ang balat ng sanggol.
In verse eleven, bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw.
Hmm, mainit na tubig. Opo, sa kanyang katawan.
So pinapaalam lang ng Panginoong Yeso Kristo na lahat ng pagkain sa buong mundo ng tao
Nagtagal po siya na bumagsak sa kaldero. Nataranta na po kami, nabuhat na siya.
Sa amin!
ay galing sa Panginoon Diyos sa may gawa ng langit at lupa.
Lumambot na siya yung katawan niya. Siya hindi namin makaintindi dahil umiiyak na siya, hindi na makasama yung dala namin sa pagamutan.
Amen! Amen! Okay, kain na po tayo. Tanghalian na. <laughs>
Ang galing sa usawan.
Yung mga kutsara,
Maselan sa impeksyon ang ganitong mga sugat sa balat.
Ang galing.
ba't naubos mo na yung pagkain mo?
Ang problema, paubos na ang antibiotics na nabili nila sa bayan.
Ayan mo. Ano?
Eh, ganyan din naman yan eh. Aba, eh ganyan din naman ito eh.
Buo-buo.
Walang tindahan ng gamot sa bundok. Wala ring health center at ambulansya.
Hmm. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mo amin tanghalian sa oras po nito.
Si Aling Sumay, isang barangay health worker, ang parang doktor nila.
Sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay.
Ang problema, nag-iisa lang siya. Ay, ilang bundok po ang tinatawid ninyo araw-araw para
Ang sarap. Inano sa bawang.
Ayun.
mabisita sila lahat?
Ayun.
Mga limang bundok papunta doon.
Yan.
Limang bundok.
Sinangag mo. Ang galing yan sa iyo.
Paano niyo po ginagawa yun, Nay?
Ha? Saan?
Nagtityaga para matupad lang ang tungkulin ko sa aking mga anak.
Hindi ka nakakaintindi. Kung saan ko binili yan, hindi ko binili yan.
Bakit yan parang iba? Baka naubos na yan. Bago sa, bago, parang ginundoon.
Kaya naman ang resulta, Ah, ito na ba yung baby?
Ito na po.
Isang taon na to?
Wala po. Labing isang buwan po.
Naalala ko ito, naku, yung ulam yan.
Hindi ako makapaniwalang mag-iisang taong gulang na si John Lloyd.
Sabi ko, makita niya sana yung galunggong, magprito na lang siya.
Sa liit niya, para siyang dalawang buwang sanggol.
Hindi ako naalala, paubos na ako. Ano yun, tumapaw na.
Diyos ko, malnourished na to.
Pero na lang ako, nakain naman eh.
Marasmus, ang tawag nila dito, marasmus. Ang marasmus ay isang kondisyon kung saan salat na salat sa protina ang katawan, butot balat.
Hmm, ano yun?
Nasaan po yung asawa ninyo?
Patay na po.
Ang tawag doon.
Patay na po. Dalawang buwan po sa kanyang pagkasilang niya po ay namatay na rin.
Malunod.
Ay, ba't kaya lupa po? At lumabas na? Komplikasyon sa panganganak ang ikinamatay ng ina ni John Lloyd.
Wala mo.
Ni minsan, di nakatikim ng gatas ng ina ang bata.
Oo, parang ginugol.
May nga si Mister.
Araw-araw, am lang ang iniinom niya. Sinisipon si John Lloyd, halata rin may bulate ang kanyang tiyan.
Kasi kinukulit niya yung isa.
Kinagabihan,
Ah,
sabay-sabay silang naghapunan.
Umaga, tanghali, gabi, ito ang kanilang ulam. Saging na madalas hilaw pa. Mahigit apat na milyong bata sa Pilipinas ang malnourished. Isa sa bawat apat na bata. Pero sa Villa Pag-asa, tila mas mataas pa ang bilang. Ayon sa mayor ng Bansud Oriental Mindoro, prioridad nila ang kalusugan kaya raw siya nagpagawa ng ospital. Paano po yung hindi kayang pumunta sa ospital dahil masyado malayo?
Meron naman kami naka-standby na dalawang ambulansya na dala, ipapadala namin sa provincial hospital sa Calapan City.
Paano po yung hindi naaabot ng ambulansya?
Medyo problema yon. So, kailangan natin magkaroon tayo ng access road.
Aware po ba kayo na meron yung mga binababa na nakaduyan?
Oo naman. Kaya nga nakakaawa sila eh. So, kaya nga ang ginawa natin dyan, uh, kahit uh, kaunti lang ang pondo namin, ginawa namin ng paraan na mapayos yung mga kalsada.
Helicopter.
Pero kung sa amin lang talaga, sa local income lang, hindi talaga namin kaya. Aminado talaga kami yan.
eight to nine million pesos lang daw taon-taon ang budget nila para sa proyekto.
Mga hayop na mga senador na yan.
Budget na kailangan pang paghati-hatian ng iba't ibang sektor. Kung ibubuhos lahat ng pondo sa kalsada, anong maiiwan sa edukasyon, gamot at agrikultura?
Yung mga tae na yan.
So, kailangan ng tulong ng mga, ng mga national government katulad ng Department of Agriculture, o ng D P W H, o ng D A R.
Sa si
Sinisimulan na ang pagtatambak ng graba sa isang bahagi ng bundok. Pero ang tanong, kailan kaya aabot ang kalsadang ito sa bundok ni na John Lloyd? Kinabukasan, ibinaba namin ang dalawang sanggol. Ang trese anyos na si Myra ang tumayong ina sa kapatid niyang si John Lloyd. Nagbabadya na ang langit, pero nagpatuloy kami sa paglalakad. Tulong sa resistensya, mata at kondisyon, Centrum Advance.
Kayo konti. Seryo.
Ang lakas ng ulan.
Gusto mo kumain?
Ah, ang gagawin natin?
Hindi lang yan.
Pasok tayo kaya muna. Doon sa bahay. Teka. Pwede po makisilong? Ah, pasok tayo doon. Makikisilong muna tayo dito sa kubong to. Hintayin natin tumila ng konti ang ulan. Ang problema nito, siguradong maputik yung dadaanan natin. Talagang madulas yun. So, hindi ko alam kung kakayanin natin lahat. May kasama pa tayong dalawang baby. Nang tumila ang ulan, ito ang aming kinaharap.
Tanggal na.
Lakad!
Natanggal na. Ano ba to?
<laughs>
Ito ang unang beses na bababa ng bundok si Mang Eliseo, Myra at John Lloyd. Unang beses na matitingnan sila ng doktor. Ilang beses dumumi sa daan ng sanggol. Nauubusan na ito ng tubig sa katawan, kaya binilisan namin ang lakad.
Nakikita ba yung mga demonyo na yan?
Tuwang-tuwa ako nang marating namin ang health center.
Hindi na ito
Sa wakas, maipapagamot na namin si John Lloyd. Pero laking gulat ko sa aming dinatnan.
Wala.
Hello po, ako po si Cara.
Kumusta po ang pag-akyat?
Okay lang po. Um, wala po daw doktor ngayon.
Wala po, nasa seminar.
Ah,
Ano yung bata?
Ganun talaga.
Ay, titignan na lang.
Hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Pagkatapos ng apat na oras na paglalakad sa putikan, wala kaming doktor na aabutan.
Kahit nurse wala.
Uh, minsan po, pag may emergency kami sa gabi, on call pa rin siya.
Wala.
Kami po ay nag...
Talagang mahirap, ano? Eh, ang, ang midwife hindi pwede magreseta, no?
Hindi po.
Midwife ang asawa ng mayor ng Bansud. Mabuti na lang at may dalang reseta ng antibiotics ang nanay ng batang si Wenli. Kaya nabigyan agad sila ng gamot ng munisipyo.
Pedya naman yun eh.
four point five? Ah, ito po. Pero nang tingnan ni Mayora ang batang si John Lloyd, alam niyang doktor ang kailangan ng batang ito. Hindi lang daw malnutrition ang
Ba, eh, tumawag ka,
Kalabasa,
problema ni John Lloyd.
wala bang available na doktor dyan?
bago may hernia pa.
Hindi ba pwedeng dalhin sa
May umbilical hernia siya.
May ano po?
Ito po.
kabayanan?
Anong ibig sabihin po niyan?
Yung kanyang bituka po ay medyo may, itong kanyang puso, meron pong abnormality na nalabas yung bituka dyan.
Oo.
Ito.
Kaya nga, sino niya? Ayan, buti may ambulansya. Kaya mga yan.
Gamit ang ambulansya ng munisipyo, isinugod namin sa karating bayan si John Lloyd.
Sige mga yan. Movie.
Dito, maswerte kaming may naabutan na doktor. Ay, dalhin niyo po yung gamot.
Parang nahila yung muscles doon, kaya parang nagkaroon siya ng luslos sa tiyan.
Tapos na.
Yung hernia. Hernia.
Isang tingin pa lang ni Doktora Visconde sa sanggol, alam na niyang malaki ang problema ng batang ito.
<laughs> Tandaan niyo po yan.
Dahil labis na napabayaan ang kalusugan, nagpatong-patong na ang kanyang sakit.
Lahat ng pagkain ng tao sa buong mundo, ang Diyos ang nagbibigay, ang Diyos ang pinagmulan.
So, pwede na to primary complex at saka yung pneumonia.
Yan ang pinapaalam ng ating Panginoong Yeso Kristo sa bawat tao.
Tapos pagka ano pa, maano sila sa parasitism, lalo't bata.
Kaya nakasulat sa Biblia yan eh.
Ayon kay Doktora, kung hindi iko-confine sa ospital si Joy, maaaring lumala ang tuberculosis nito, lalo bukas ang abnormal niyang bituka.
Yung Mateo sais nine hanggang trese. Kung may Biblia po kayo, basahin.
Pero ayaw ipagpatay ni Maria ang bata.
Inquiry
Ano man namin sa kanya, desidido siyang bumalik ng bundok.
Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, share nyo sa iba.
Wala raw kasi siyang pera at walang magbabantay sa mga anak niya.
God bless us all. Bye-bye.
Sabi ko lang, mas marami pang worse na makikita ka dyan na gusto mong tulungan.
Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Pero,